Ngayon, kilalanin natin ang tatlong lugar na tila bawal pasukin, pero tunay na umiiral. Number one. Lake Natron, Tanzania. Isang lawa na kayang gawing tila estatwa ang mga hayop na mapadpad dito. Napakaalat at sobrang alkaline ng tubig kaya natutuyot parang napepreserba ang mga katawan. Parang likhang sining, pero nakamamatay. Number two. The VillageOfDolls, Japan. Sa isang liblib na lambak sa Japan, may isang baryo na puno ng life-sized na manika. Bawat isa'y kapalit ng isang taong namatay o lumisan. Nauupo sila sa mga silid-aralan, naghihintay sa bus stop, at mananatiling nakatitig habang buhay. Number three. AokigaharaForest, Japan. Tinatawag itong Sea of Trees, pero may mas madilim na kwento sa likod nito. Isang tahimik at madilim na gubat kung saan madalas hindi gumagana ang kompas. Sinasabing pinamumugaran ito ng masamang enerhiya at maraming hindi na muling nakalabas pagkatapos na pumasok dito. Number four. Eternal Flame Falls, U S A. Isang maliit na talon na may apoy sa likod nito na hindi namamatay kailanman. Paano ito posible? May natural na gas na lumalabas mula sa ilalim ng lupa. Isang apoy na walang hanggan, nakatago sa gitna ng kagubatan. Alin sa apat na ito ang pinaka nakakakilabot para sa'yo? I-comment mo sa baba. At huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe para sa iba pang kababalaghan sa mundo.